At maglinis, makitulong sa paglilinis sa mga plato. Kailangan may alam kayo sa mga gawain bahay.
Yung mga susunod.
Pati kay Tulfo. Gusto rin niya iparating kay Tulfo. Pati kay Tulfo.
O para
Kasi, kasi sabi ko sa kanya, isigurado niya na meron siyang tama kasi kay Tulfo baka siya pami- mapahiya. Ipapasya lang aming mga baby at uh, hinihiram mo, pinahihiram po namin na rin. <laughs> Para mga baby. Hindi po, dadag, dadalhin natin kay Ira at i-walking nila ni Jenny. So ito ginawa ni Dexter ito. Para mas matibay. Ayan, so matibay na talaga siya. Ayan. <laughs> Let's go mga baby! Nasaan na si Flexi? Flexi, let's go! Come here. Come here. Let's go! Tataratatang! Hello! Ayan. Flexi and Roba-chan, mamamasyal kay baby, okay? I-walking kayo ni Jenny and Ira. See you later, okay? Magpapakabait kayo mga bata, ha? Hanggat walang pasok, mag-aral ng mga assignment, mga homework. At maglinis, makitulong sa paglilinis sa mga plato. Kailangan may alam kayo sa mga gawain bahay. Ay, dyan ka lang.
Oh.
Okay, ringin sa akin, are. <laughs> See you later, okay? Magpapakabait. Grabe na ang traffican dito sa amin. Ayan o, oh, super. Wala kasi nagmamandorini. Paano gayon? Kasama natin si Popsy Dexter, ayan. Wala, ayan o, oh, salabata na naman.
Dito na naman sa lugar na ito.
Nandiyan kami kahapon, ipinlag namin si Miss Joanna, yung may-ari nito, natatapong governor ng Oriental Mindoro. So ngayon, mamimili po tayo ng ating mga candy na ipamimigay natin. Pamimigay natin sa mga bata ngayong Kapaskuhan bilang Santa Claus. Ayun, so naka-Santa Claus outfit tayo. Sa twenty-five, twenty-four and twenty-five. At siguro pati sa New Year. Ngayon ay ang suso ng babae.
Suso ay.
Oh, tingin yung lalaki yung katabi, oh.
Oh?
Wala pa kung kilos ang gagawin. <laughs> Alang alang conscious yung lalaki niya, no? Pero nakuha ng tiyempo yun pa.
Nakakuha ng sipa, paano makasilip, ano?
<laughs> Sumama naman ang iisip natin. Okay, so, naituloy ko ba yung sinasabi ko? Papunta po tayo kay Chito ngayon. Dadalhin natin yung isang bag, tote bag na regalo ng isa nating taga-subaybay na nakipagkita sa atin sa Japan, si Socorro. Thank you very much, Socorro. And then naglagay din ako sa loob ng ng pasalubong galing Japan. Bigyan natin siya ng ramen. Kasi kasamahan naman si ano, eh, kasamahan si... Eh kung marami lang tayo mga nabitbit, eh di eh. May tsokolate na, may cookies pa, may dilata pa, may ramen pa eh. Wala. Kakaunti hati ano eh, bit-bit. <laughs> Kaya hati-hati lang.
Ay, para may sumusunod sa atin. So, nagtuturo po si Chito ng sayaw, may racket siya. Tatlo yung kanilang racket, kita nyo nga naman. Meron sila sa Puerto, D P W H, at may isa pa. Abay, mga panalo eh. So ngayon, eh, meron pa silang isang natitira, yung sa D P W H. Siguro Christmas party. Siguro yung labanan ng departamento. So tama, kumustahin na rin natin siya. Sabi kasi niya ay baka daw naman, makakadaan ako doon. So sabi ko sa sige, hintay mo kami dyan. Santa Claus! Ako nakaganyan tayo sa Pasko. Pangatlong taon na po natin na magsa-Santa Claus. Uh, ayan. Ting, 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 ting.
Harang naman ito. Motor na ito. Harang eh.
Wrong timing, wrong timing.
Yun.
Yun! Perfect for all occasion.
Perfect.
Perfect. Merry Christmas po agad sa inyong lahat. Charang. Tayo po ay naka-live pero yan, kita niyo naman trying to reconnect. Nasa gitna pa tayo ng bayan na umahina na agad ang signal. <laughs> Ay, nako. So, wag muna natin, ano, wag muna natin i-finish at baka naman magkakaroon sa pandarin eh. Ayan. Ayun na, bumalik. Okay, so batiin natin si Donna, si Rochelle, Janicio Castillo. Hello sa inyong lahat. Ayan, malinaw baga. Liberty Ilagan, shout out from Italy. Pinsan, Merry Christmas. Ay, kapatid to tin Marilyn, nagtitinda ng ano, ng ramen. Kapatid, hello po sa inyong lahat. Ayan, malapit na kami. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan po, malapit na tayo. Pasok tayo.
Pwede pumasok?
O, di, pag pinalis sila tayo, di, ano. Susumbong ko sila kay Santa Claus. Ayan na. Pasok tayo din eh. Magkasabi tayo. Kung may gwardiya. Kung walang gwardiya eh. Hello po. Ay, papunta lang kami din eh kay ano sa nagtuturo ng sayaw.
Lodi.
Ay, salamat nanonood ka. Okay, thank you. Yeah, may iabot lang ako regalo. Hinihintay ako. Okay, ayan, naka-live tayo.
Dati pa rin kasi nung nasa Gaisano pa ako.
Ay, ikaw rin ba yun? Wow! <laughs> Napalipat ka na. At talaga, good at matibay, ano. Congratulations, Merry Christmas. Okay, okay, okay. Salamat. <laughs> Ayan, D P W H, Calapan City. Ramen.
Ay siya, ba't tayo nagka...
Bossing sa inyong Christmas party. Ito yun, nire-rehearse. Sa D P W H.
Sabi sa gym?
Ah, baka sa jeep. Ah.
Eh, hindi pa naman makalaban siguro rin, ha?
Oh, hindi naman. O, tsaka tatanong lang natin.
Oo.
Iaabot lang natin. Hindi pa tayo tatagal.
Ah, abot lang, oo.
Iaabot lang. Pakisilip kay Bunso.
Sige.
May dala kita rin eh.
Ah, kabilang pinto. Ha? Ano na?
Andiyan na pinto, ta.
Ano kita sa kaloob-loob para sindikata niya? Sige, kahit pag inabot na lang.
Oo, oh, abot na sa kay bag.
Kahit dyan o dyan na lang. Kahit huwag na pangalan dito.
Oh, sige.
Nasaan ba ba? Ayun, umalis na kami. Sabi ko, wag na. Kasi mahirap. Ayoko nang naghihintay. Ayoko ng parang ano baga. Ayoko nang nakakaabala. Ganun. Kaya nga yung visa ko ganun din eh. Hindi ko na ibalang inabalang kapatid ko. Na asikasuhin ng visa ko, nag-apply ako ng akin. Yun ang minsan ang isang ano sa akin. Ayokong nakakaabala ng mga trabaho, mga kanilang mga gawain. Kaya maraming bagay din nawawala. Kaya eh, ganun talaga eh. Baka busy. Kasi sinabi ko naman, mineses ko na siya na kami parating in twenty-five minutes. Ay tayo na may dumating eksakto, twenty-five minutes. Ay di. Ibig sabihin na hindi siya pwede. Ito po yung ating camera ginagamit. Ayan. Ito po yung Sony C V one. Wala na akong mabilhan ito. Ito, kailangan niya. Ito yung dead cat na tinatawag. Dead cat. Na ano pa bang ibang tawag din eh? Filter, some filter, wind filter, wind, ano pa baga? Ayun. So wala akong mabilhan. Baka naman, meron mga nabibilhan sa inyo. Pakisabi lang po sa akin na maka-order kami. Kasi nakakasagap talaga siya ng ano, ng mga ekstrang ingay. Nasa Puregold na tayo. So thank you po sa inyong lahat. Maya-maya na po ulit. Bye! Love you! Love you po. Thank you. Yan. Okay, pili tayo mga candy-candy. Kids Choice. Charang. Magkano ang mga candy na ngayon? Mga twenty-three, may mga sixty. May eighty, iba-ibang presyo. Okay, go. Pili na tayo. Oh.
Ayan, so dadaan po muna tayo dito sa Daily. Iabot natin yung five hundred na pinadala sa ating kaibigan dito na nakasalukuyan nagpapalimos dahil sa mga circumstances na nangyari sa kanyang buhay. Ayan. Once again, hindi natin hinuhusgahan ang kanyang mga kapamilya o ang kanyang mga pinsan, whatever. Hindi natin alam masyado. May mga sinabi na sila pero siyempre wag natin husgahan. Si Joan, wag din natin, si Juvan, wag din natin husgahan. Yung mga kasama niya, wag din natin husgahan. Basta tayo makinig at manood lang. Ngayon, hindi na ako lalapit, ipababot ko na lang kay Dexter. And then, papabot ulit tayo ng pambili niya ng pagkain sa Pasko.
Ba, may kain niya tayo dyan. Hmm.
Ay, wala. May barya ba to?
Wala wari ko.
Ay, wala ano. Sa balon, ha?
Ay, muna ko.
Meron. Ayun pala. Meron nga pala.
Mm. Oh.
May nagmisa ko. Ah!
May nagpabigay sa iyo.
Ah!
Oo. Ay, si Sunny nakatawag na.
Ay, di pa, hindi pa.
Ay, hindi pa natawag sa'yo. Baka natawag sa'yo.
Bale, bale. Tuloy natin video. Pagkalibin na si Sandro ko.
O, kasi nagsabi yung misis mo na parang, nagsabi kasi na parang meron sa kanila, wag na muna makipagsabayan itong kwento ni Juvan at parang meron silang
Oo.
Pag, pag, pagkatapos libing ito na.
jutay ngayon. Itutuloy mo, itutuloy mo talaga?
Kasi ito, kaya explain na, pati matanda, matanda natin, matanda, babae, malam nanay mo, mabait yun.
Hmm. O, ibig ko sabihin ay, hindi ba pwedeng tahimik na laang, wag nang nating ano? Ibig sabihin, wag, itutuloy mo pa rin talaga pinaglalaban mo.
Ne, kasi ginagawa na ako, yung pera ko, bala na, eh.
Hmm. Ay, sigurado ka nasa tama ka.
Oo.
Alam ko tama ko.
Kasi gano'n, no?
Oo.
Kasi, nag, nagpaliwanag yung mga kamag-anak na parang siya yung may
Kasi,
Oo.
mali talaga. Nakinig tayo, nakinig din tayo sa kanya. Eh, hanggang maaari kung pwede nga sana may katahimikan, ha.
kasi, sinasundan nila ako, porque ako magkita, ako masakit yung mga susunod.
Pati kay Tulfo, gusto rin niya iparating kay Tulfo, pati kay Tulfo.
O para din,
Kasi, kasi sabi ko sa kanya, isigurado niya na meron siyang tama kasi kay Tulfo baka siya pa mapahiya pag nagka ano-ano, diba?
Babaliktad pa.
alam mo, sabi,
So sabi niya, okay, go diretso, bahala ka.
sa, sabi ni God, ituloy ko to.
Giovanna, tinutulungan.
Kasi para matanggal na pagka ipokrito, ipokrito nila.
Ate ka, Giovanna, may nagsabi sa akin na pwede kitang ilapit sa ano, D S W D or sa Home for the Aged.
Ha? Okay lang ako dyan. Kaya mag-isa. Sabi na anak, kaya mo, ay, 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 saan ba siya?
Ang hirap ng buhay mo rito. Anong parang pag may nangyari sa'yo, itutumba ka na lang dyan ang walang nag-aasikaso.
Hindi, kaya ko. Sige, sige, bahala.
So, eh, hindi ako makikipag-ugnayan sa Home for the Aged?
Sa home for the aged, gusto mo?
Oh, hindi.
O D S W.
Ka- kaya mo mo magnenegosyo ako.
Ayaw niya eh. Paano ka mapagnegosyo, hindi ka maka...
Kaya ko yan. Kaya ko yan, but Sabi, sa, sabi, sabi niya, ako na pag, pagpagalingin niya, magpwede na ako.
O siya, sige, mag-iipon. Parang ganun ang balak mo. Mag O siya, sige.
Kasi yung po,
Sa mga naabot ba sa'yo, kaya kaya makaipon?
oh, kaya po.
O sige, may mga ilang natulong naman, ano?
Ah, oo.
May mga pupunta raw sa iyo, may mga napunta baga?
Alam mo, alam mo may nagbigay sa akin si God.
Oh.
Ano mo, ito ba't may call kita kanina?
May nagbigay ng phone?
May nagbigay si God.
Diba?
Ay!
Nagbigay nga ng phone, no?
Talaga nakakatuwa. Ay, ba't parang walang ano?
Walang power. May power sa gitna.
Walang power?
May nagbigay call ako. Ito,
So, so sino nagbigay sa inyo nito? Ha?
ma, hindi, ma, matao. Pero si God, may
Mga tao daw.
Ay, may nagbigay sa kanya. Okay, so makakapag, ano ka, oo.
Oo, oh, maganda eh, oh. Makapag-Facebook na dyan eh.
Makakapag-Facebook ka. O, so sige,
yeah.
Bago, oh.
tutulungan ka namin na ma-set up ito.
Bago pati, oh.
Ah, na, miss ko, ako yung kanina, miss ko.
Bago ko.
Na, ah,
Ay, ikaw nag-miss call kanina.
Hmm.
ito.
<laughs> Ah, so sige.
<laughs>
Ah, magpapakaayos ha? Okay, oh.
Hmm.
Well,
<laughs> Papakaayos. Okay, so sige.
May nagbigay na pala, oh.
para, hindi ako natatakot kasi kapag kung Diyos, tayo, ka, yung mga pamilya.
Sana marami pang tumulong sa iyo. Eh, tatapatin na natin ha. Kasi yun ang, yun ang sabi ng kamag-anak.
Oo. Oo.
Ikaw daw ay walang ginagawa. Tamad ka raw, hingi ka lang, tanggap ka lang, tanggap.
Mm.
Sabi ko naman, ay no, sa, sa video, sabi ko ay, kilala kita noon, naghahanap ka naman talaga ng trabaho noon eh, no? Pero hanggang doon lang yung alam ko.
Para ako naman, ako ang cellphone bangin, sa kana, nakalated na iPhone, iPad, lahat, binigay ko sa kanila.
Okay, so sige, sa magpahinga na muna.
Oo.
Oo.
Mm.
Pero ito, si God.
Oo.
Oo. May bagong cellphone eh, ha?
God, thank you God.
Oo.
Ah, sige. Ay, halimbawa makaipon. At mm, sa, pag, sa paghingi ng tulong, ano naman ang gusto mong i-business?
Banana chip.
Ah, banana chips.
Ano mo sabi ni God?
Ah, ma mahalaga merong ano, may, meron pa rin determinasyong magpatuloy.
Ano, ano mo, ano mo sabi ni banana chip? Iba bang flavor? Ano ng klaseng flavor? Ako
O, tapos magtitinda.
mag-explode sa buong mundo.
Oo. <laughs> Extra pa.
Nayayaman ako.
Worldwide pang kanyang ano. Magaling to, eh, oo. Kaya nga lang yun. Siguro nga hindi natin alam talaga kung ano sin alin ang totoo. Pero sa sige, magpahinga ka na, uulan.
Kaya,
At nung isang araw po, namimi, bumibili siya ng mga pagkain, isinishare niya sa, sa mga mangyan sa ilang pulubi.
oo, binibigay ko naman.
Kita namin, oo.
Pati matanda binibigay ko.
Ah. Takbuhan naman yung mga yung mga kakatutubon takot sa camera.
Ako naman.
O sa sige, Jaman.
Ah, love you ba tsaka love you God?
Okay, salamat. Okay, Dexter.
Love you ba?
Ah, ah.
Eh, ayusin mo yung phone mo para lagyan mo ng Facebook para makakapanood ka.
Ah, ah, ah.
Ikaw mo mo sa Facebook bago.
Tutulungan, okay.
Oo.
Ah,
Tutulungan sa isang araw. Okay.
Para makapanood ka.
okay. Good luck sa'yo ba?
Oo, okay.
Mm.
Tutulungan ka rin, Dex.
Sige.
Okay, so sige, bye-bye.
Si Sunny, si James, talaga ka.
Tatawag siguro. Tumawag na.
Save mo bago number ko.
Ah, may bago number. Nagkatawag ka na kay Sunny.
Hindi ba,
Ah, so sige. Okay. Ah, sige, bye-bye.
bigyan mo number ko.
Mm.
Okay, okay.
Bagong cellphone eh.